Good morning, walking, walking with Summer at pasikat kami ng araw, vitamin D, bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. Ah, yeah. Okay, good morning. <laughs> Ayan, lakad-lakad po kami. Walking, walking. Maganda yung walking. <clears throat> Maganda sa daloy ng dugo, ano, yung lakad-lakad. Kahit hindi ka natatakbo, meron pang sikat ng araw. Inaatak ako. <laughs> Ayan na na. Inaatak ako ni Summer. <laughs> Tara. Tara. Ayan, naglalakad po kami ni Summer. Ayan. Maganda yan, lakad-lakad lang. Walking, walking, ika nga ng Amerikano. <laughs> Ayan na yan, ah, maganda sa daloy ng dugo sa ating katawan. Yung lakad-lakad. Maging ang mga doktor, pinapayo nila yan. Yung walking. Hindi na kailangan mag-jogging ko o ano. Walking lang, pwede na. Ang kagandahan lang nito, may kasama ako. Lagi si Summer. <clears throat> Papasyal-pasyal kami. <laughs> Oo, para may konting exercise kami pareho.
Lalakad-lakad.
<laughs>
Ilan taon na kayo ngayon?
Ito?
Ikaw?
Ay, ano na ako?
Edad mo?
sixty-three na ako sa birthday ko. Ito, August, magbe-birthday ako.
Kailan? sixty-three ka na.
Oo. <laughs> Malakas pa, biyaya ng Diyos.
Oo, talaga.
<laughs>
Doon lang naman tayo, siya lang ang may potential na mag-provide ng physical na kalakasan, lalo-lalo na kung willing kang magpagamit sa Panginoon, dodoble niya yung spiritual strength.
Yan, yan ang totoo niyan. Oo. Lahat ng kung ano niya. Oo. Siyempre, <clears throat> magka.
Ako lagi kong hinihiling sa Panginoon yan. Ginagamit kami ng Panginoon sa field, sa pag, uh, pag-share ng gospel sa field.
Tama yun. Oo. Maganda naman yun. Ako, yan ang gusto ko. Lahat kung maaari. Matutong mag-share ng Word of God. Kahit kanino. Hindi lang yung ano man simbahan. Walang pinag-uusapan simbahan.
Hindi naman tayo gano'n eh.
Oo.
Kasi iniiwas nga tayo ng Panginoon doon sa mga gano'ng encounter na makakapagsalita tayo. Iniingatan din tayo ng Espiritu Santo na makapagsalita tayo o maka-open tayo sa tao na pag-usapan, ano pa relihiyon, ano, hindi eh.
Oo.
Kasi maliwanag doon sa sinasabi sa Gawa four twelve, walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ipag, ikaligtas sa tao.
Oo. Na ibinigay. Oo.
So, nagpunta rito ang Panginoon, hindi para sa relihiyon, kundi sa relasyon.
Hindi. Kaya ako sinasabi ko nga, yung reliyon kung minsan nakakapagbigay lang ng gulo sa utak ng tao yan eh.
Ayan, oo.
Kasi, tignan mo ah, Bible study po. Ay, meron ako na reliyon. Para bang yung reliyon?
Oo. Eh, Brad, ano, ma maiba ko ng kwento.
Ano yun eh?
Meron kasi mga lumalabas na false teaching about halimbawa, alam niyo ba yung kay Ed Lapiz sa Day by Day?
Oh, oo, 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 oo. Bakit anong nangyari kay...
I-binan siya sa F E B C.
Oh?
Oo, binan siya. Kasi,
Kay, kay sandali ah, kailan pa?
ito lang week nito.
Bakit daw?
Kasi meron siyang teaching na na si Yahweh evil.
Oh?
Eh maliwanag naman yung sinasabi sa Jeremiah twelve, sa Psalm one hundred three, na si Yahweh, eh siya'y lumikha ng langit at lupa, siya'y mabuti.
Oo. Oo.
Ngayon, doon sa pagkaka-message nila, meron pang message sila, pati yung nagtinuturuan nila mga associate pastor, na yung Book of Genesis chapter three, yung nilalang ng Diyos si Adan at Eva, hindi raw mansanas, punong mansanas daw yun.
Oo na? Oh. Oh.
Alam mo ang sinabi?
Ano?
Itlog na lalaki kinain ni Eva.
Sabi ni Pastor Ed Lapiz.
Nung, nung ano, nung si associate niya tsaka siya. Parang gano'n.
Oh, ba't hindi pa yan?
Oh, binura na lang sa YouTube.
Ay, yun. Kaya pala hindi ko pa napapanood yun ah.
Hindi, binura na. Na, na ano yun, kumalat na sa buong Pilipinas.
Pambihira, ba't hindi?
Uma, umabot, nag-viral yun hanggang ibang bansa.
Meron akong napanood sa kanya anong patungkol kay Yahweh, pero wala akong nakitang yung sinasabi mong itlog. Baka iba naman yung napanood ko.
Oo. Ito nga false teaching. Ngayon, sinasabi ko sa inyo yun, una-una, para maging aware kayo.
Ah,
At alam ko na ba na aware kayo sa mga nagaganap sa kapaligiran natin, sa bansa natin at sa buong mundo. Eh, yung mga false teaching yan, panahon pa ng Panginoon Kristo, panahon pa ni Apostle Pablo, na doon sa Second Corinthians twelve na sinabi ni Apostle Pablo na siya ay hinagupit ng tatlumpu't siyam na beses pag pinarusahan siya ng mga Roman Empire.
ah, oo, nung payata. Oo, kaya nga sabi ni Jesus eh, ma. Oo.
Bukod doon, meron siyang nakasalamuha na akala mo, sabi gano'n, Kristiyano, eh pala, hindi naman pala, nagpapanggap lang. Mga ganun mga sa atin dito, di ba, nangangaral tayo sa mga tao.
Oo, marami naman sa Bible naka... Oo. Ah, meron talaga tayo.
I-prepare na natin sa sarili natin na iba-iba yan.
Oo.
Kaya nga sabi ko nga, sabi niyo nga kanina, kumisan hindi nakakatulong sa tao yung pag-usapan yung reliyon.
Oo, ako.
Kundi ang pag-usapan natin yung love, yung pag-ibig ng Panginoon.
Ako, hangga't maaari ayaw ko pinag-uusapan yung reliyon kasi nga, walang katapusan niya na mag...
Nagpapagalingan lang, nakakala mo, hindi naman,
Oo. Naalala ko nung sumakay kami ng... Nasa Cavite pala kami nung umattend kami ng kasal ni yung pamangkin ni Sister Baby. Yung nakasakay namin taxi, gano'n, napunta sa reliyon. Sabi ko, ako hindi ko inaano yung reliyon.
eh, binibidyo niya siya.
Oo. Sa <laughs> nilalagay ko. Parang kasi gusto ko lang pinanonood pag walang ginagawa. <laughs> Kaya, <laughs> nakakatuwa naman. <laughs> Kaya gano'n. Sabi ko, it's, about, it's not about the <laughs> religion. Ang sabi ko sa taxi driver, magkakagulo lang ang tao dyan. Kita mo ah, may Muslim, magdidebate sa hindi Muslim, reliyon na pinag-uusapan. Ano mangyayari niya gaw?
Oh, hindi gano'n.
Pinagpipilitan nila yung Quran. Eh, hindi naman po pwedeng ipagpilitan sa atin yung mali ng Bible doon sa Quran.
Oo.
Hindi naman tayo papayag. Mas lalong hindi naman sila papayag na sinasabi ang Quran ay mali at ang Biblia natin ay tama o Torah.
Na eh, sinasabi nga nila, mas nauna daw ang Quran.
Oo, oo.
Meron pa silang ganyang mga salita. Eh bakit naman kung nauna yung Quran, bakit nakalagay sa Quran naman, patayin ninyo ang hindi mananampalataya? O maganda ba yun? Baka papatay kayo ng tao.
Patay nakalagay daw doon.
Oo.
Patay ng hindi mananampalataya.
Kaya ako pagka meron, eh, nasa Sura yun eh.
Nasa Quran.
Oo, nasa Quran nila.
Eh, ang ba ang Israel, ang ti, ang hindi nila, ang, ang, ang ano ron, ang kanilang Bible, Torah eh.
<laughs> Oo.
Hindi Quran. Ah, hindi Bible.
Oo.
Hindi Torah, Torah, Torah.
Oo.
Kundi Torah.
Torah, Torah. Oo.
Torah yung ano.
Ah, ano daw yun, ah, sinasabi pa nila
Ano yun? Anim na sulat ni Apostle ni Moises.
yung Moises. Oo. Na sinasabi nila si Muhammad daw, matalinong tao na pinapahayagan ng Diyos. Nakatapos, halimbawa, ako si Moises, tapos nakausap kita, sasabihin ko sa iyo, tapos ikaw naman, i-remind mo ako.
Hmm. Ano yung propeta?
Sabi ko, ba, matalino ba ako? Oo, sabi nila. Kaya yung nasulat pala sa ano, buhat lang sa mga halimbawa, sinabihan kita, then meron ako sinabihan na iba na naman.
Hmm.
Then meron ako sinabihan na iba na naman. Nire-remind sa akin.
Kaya kung, kaya kung titingnan mo ang kasaysayan ng Bible sa Book of Genesis, ang lahi nila na kay Esau tsaka kay Ismael.
Ah, doon lang kay ano sila, kay Ismael sila.
Oo, ngayon tayo, ang lahi natin na kay Jacob. Pero iisa lang ang ama, si Abraham.
Ah, okay, Abraham.
Yun ang, alam nila man nila yun eh.
Oo. Alam din talaga nila
Pero hindi sila papayag talaga na na si, oo.
si Jesus tagapagligtas.
Pero si si Jacob, pagka tinuloy mo yung dugo niya, yung bloodline, nagsiumpisa kay, kay, kay Jacob.
Oo, si Jesus. Oo.
Kasi pinangako ni Abraham na diyan magsisimula yung yung lahi ko.
Oo. Oo. Oo, nasa
Hindi dun sa pagkaalipin, kundi sa pagiging malaya.
yan, dalawa yan.
Oo.
Nasa Galatia, sinabi niya Pablo yan.
Oo, sa oo, bago dumating doon sa four seven na kayo ay malaya.
Chapter four. Oo. Oo.
Ngayon, ang ang kumakatawan sa pagkaalipin, si Agar, na ang anak niya si Ismael, taga-Egypt.
Oo, si Agar. Oo. Eh, pinagtabuyan nga eh.
Tapos ito naman si Esau, yan yung Arab country.
<laughs> Oo.
Oo, ngayon tayo naman, uh, tayo naman yung Christian country, ito naman si Jacob ang kumakatawan.
<laughs> Oo. Ayan, kaya ako.
Doon, doon na nakita na, kaya nga yung pagbasbas kay Jacob, ah, ni, ni Isaac eh, kay Jacob eh.
Oo, di, oo, yung dalawang anak niya.
Ah, natulonggis nga ni Jacob si Esau eh.
Oo, kasi sa mandaraya daw.
Dahil <laughs> sinungaling.
<laughs> Kinuha yung, yung damit.
<laughs> Di sinuot yung damit.
Oo.
Gumawa ng damit si Raquel eh.
Oo.
Oh, no.
Eh, di, yung nanay kasi niya, mas mahal niya itong isa.
Ay, hindi si Raquel, si Rebecca.
Oo, mas mahal niya kasi yung isa.
Anong, oo, nung gumawa na, ano, sinuot yung pambalabal na pagkamalan.
<laughs> Kaya kumbaga, sinabihan niya yung anak niya.
Eh, samantalang si, <laughs> si Esau, ah, si Esau, oh, si Esau, nangangaso.
<laughs> Oo. Oo.
Kaya siya nanguhuli ng, ng hayop para ialay doon sa kanyang amang si Isaac.
Oo. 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 Oo, kasi sabi niya, pagluto mo ako eh.
O, may pagluluto, oo.
<laughs> Yung nanay, sinabi sa anak, <chuckles> nadinig niya eh.
Eh, eto naman, mabilis, si Rebecca. Oo, dahil nadinig niya eh. Kaya pagluto mo muna ako, sabi niya, nag-uusap si Esau, tsaka si Isaac.
Oo. <laughs> Oo.
Pagluto mo, paghuli mo muna ako, tapos pag pinagluto mo na ako, ba, saka kita babasbasan.
Oo. Oo.
Eh, naririnig ni Rebecca yung ano, ay, anak niya rin si si Esau eh.
Mhm. Yung na, oo, yung asawa. Oo. Oo.
Kaya ang ginawa kay, ano, kay Jacob, dahil nga sa hindi papayag ang Diyos na na si Jacob ang basbas, uh, basbasan.
Panganay si Esau naman, oo. Oo. Oo.
Uh, hindi papayag ang Diyos na si Esau ang basbasan, kundi gumawa ng pang, pang paraan si Rebecca para si Jacob ang ganun yun.
<chuckles> Oo.
Sabi niya, Amang Isaac, eh, luto na po yung pagkain.
<laughs> Oo.
Oh, sino? Sino? Ako po si Esau. <laughs> Sinungaling lahat na pagsisinungaling.
Oo. Lahat na.
Kaya nung pumunta, <laughs> kaya nga pumunta siya si Kila ano eh, sa mga, uh, sa mga Palestina, kila Abimelech.
<laughs> Oo. Oo.
Nagsinungaling din siya eh. Di ba?
Oo.
Upo niya, no? Nakuha niya, na-adapt yung pagsisinungaling ni Jacob kay Isaac.
<laughs>
Kasi, di ba, sabi niya, oh, nangingibang, mangingibang, ano kami, makikitira lang ako mga ilang araw. Sino ba yung kasama mo? Kapatid ko yan.
Oo, si ano, yung asawa niya.
<laughs> Doon niya nakuha, oh. Noong nalaman, dahil na naginip si Abimelech, uh, sabi niya, oh, huwag mong sisipingan niya.
Oo. Eh, eh kailangan magsinungaling siya dahil papatayin sila eh. <laughs> Sabi, oo, sabi sa hari, sa panaginip eh.
Kasi, lingkod ko yan, gano'n, gano'n. Oo, nagkaroon na pangit salita. Kaya nung sinabi ng, kaya nung sinabi ni, ano, nagsinungaling po.
Oo. Kaya kinabukasan, pinatawag siya.
Pero yung pagsisinungaling ni Isaac, doon niya rin nakuha kay Abraham. Di ba?
<laughs>
<laughs> Kay Sarah muna, pagsinungaling.
Oo.
Ba't nyo, ba't mo naman ako kayo nagsinungaling sa akin?
Oo, sabi ng hari.
Ilalagay mo pa ako sa panganib. Sabi gano'n.
Oo. Kasi binala siya ng, ah, binala siya ng Diyos eh.
Hindi mo naman pala kapatid yan. Oo. Pero meron binanggit ang Biblia sa chapter twelve ata, verse twenty, na talagang si si Sarah kapatid niya ni Ab- Abraham sa ama.
<laughs> Oo, lahat naman.
Sa ama.
Noon naman kasi, mga lahi nila, halos magkakapatid naman sila.
Pero sa ama, hindi talaga sa ina.
Oo. Kasi nga, dahil
Hindi talaga kapatid na puro.
eh, yung mga anak na lang ni, ni Abraham, hindi ba, nilasing yung tatay nila.
Si, ano, yung, ano, yung, yung ano naman, yung pamangkin, pamangkin si Lot.
<laughs> Para magkahanak.
Di ba, sabi ni Moab sa kay Amon, sabi niya, mas mabuti pa, lasingin natin tong ating ama kasi wala na tayong lahi.
Oo. <laughs> Oo. Oo. Oo.
Kaya yun, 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 yung isang sa consequence na yun, eh.
Oo.
Yung Moabita at saka Amon, nagkaroon sila ng hindi magandang ano.
Oo.
Ay, naku, maganda, napasarap, napakasarap na pagkwento, lalo na about sa Bible.
Oo naman na yung ganyang buhay. Ito naman si, ano, mukhang napalayo ang paglalakbay, may bag ka na ngayon. Ah.
<laughs>
Talaga ng pera.
Aba, maganda yan.
Ah, maganda.
Eh, medyo balatuan mo naman kami dyan kahit pa paano.
Oo.
<laughs>
Dadalhin ko sa church namin.
Ba,
Biglang gano'n eh. <laughs> Balatuan mo naman kami. <laughs>
Oo, hindi kita kalilimutan, Pastor.
O siya nga pala, nadala nyo na sa D S W D yung mga papel nyo.
Wala, bakit daw?
hindi, barangay magdadala nun. Meron na ba kayo social pension?
Sa twenty, sa December daw.
Kasi binigyan sila ng papel yung hindi nakakuha ngayon, di ba?
Hmm.
Pinadadala sa D S W D.
Na-interview na ba kayo?
Sa December.
Sino magdadala doon? Barangay o kayo?
Hindi, dadalhin niya sa barangay.
Ah, sila na magdadala.
Oo.
Ah, mabuti kung gano'n.
Ito yung ano mo pa, yung ano mo kay Joseph Lumban, sinuli mo, may ayuda rin.
Hindi ako naniniwala doon. Wala pang binibigay na ayuda hanggang ngayon. Kahit na sinoli mo, wala rin ako. Hindi ako naniniwala ron. Alam mo ba, umaten ako sa meeting sa kanila? Oh, ano sabi niya? Lahat ng ginagastos, dinodonasyon lang sa kanya. Kaya pala hindi niya masok, maano yung gusto niyang ibigay sa tao. Ang sabi, yung pinamimigay niya, dinodonasyon lang sa kanya. Kaya pala, di ba dito nangyari? May nabigyan, meron hindi.
Ah, kanya ko ito, magbabayad ako sa Meralco.
Tapos sinabi, magiging ayuda.
Eh, sino man ang may sabi sa inyo sa December, makakakuha na kayo ng pension?
Hindi, December
Ilan taon na ba kayo?
twenty-four.
Eh, sobra-sobra na siya eh. Pero kami naman, biyaya naman si Sir Baby,
Eh, dyan naman, pagka na-interview ko, kailangan huwag mo sabihin ni S S S meron na.
hindi na, ah, ano na ngayon niya, uh, burado na yung ganung ano.
Wala na. Sinabi.
Oo, yung bagong ano, binago nila yung, nirevise nila yung batas.
Kahapon galing ako kay Mayora. Sabi ng staff, punta na lang kayo sa bahay, tingnan lang yung pera.
Ano, bakit naman kayo pumunta kay Mayor?
Dahil yung sa ano,
Mata.
Oh, ginagawa kasi ni Doktor Rani, siya pumupunta sa mga, kagaya ng yung mga yan, yan, sinabi niya. Pero kung malakas-lakas ka, for medical lang, doon na lang sa opisina yon. Pero yung kagaya nilang ganyan, o yung mga bedridden, o personal siya pumupunta talaga.
Oo, kailangan personal kayong puntahan doon.
hindi ko lang gusto kay Ernest Benicio, congressman.
Bakit?
Ang tagal, isang taon na.
Ah,
Ay, talagang ganun. Alam mo ako katwiran ko sa bagay na yan. Tayo lang ang nanghihingi, kaya dagdagan natin yung pasensya.
Tagal, oh.
O kaya, bago ka umalis, chika mo muna kay Lorraine.
Kasi, tingnan nyo, sa akin naman, magkakaiba tayo ng pananaw.
Ganun lang yun.
Ano?
Oo.
Ngayon, pagdating sa relasyon sa Panginoon, isa lang tayo. Kasi bakit? Isa lang espiritu natin. Akin naman ganito.
Oo.
Pag ako nanalangin sa Panginoon, sabi sa eleven twenty-four ng Marco,
Wala ba mama mo dyan? Sa bahay?
Oo.
kung kayo hihingi sa akin at lalapit,
Kaya chika mo muna sa mama.
paniwala, paniwalaan mo na natanggap mo na yun.
Sampalatayanan nyo.
Okay, nandun na tayo. Ngayon, hintayin mo na lang. Kaya sinasabi niyo, pasensya.
Mm.
Fruit of the Holy Spirit yun eh. Gift of the Holy Spirit yun.
Yung ako, ako naman, yung ganun na eleven twenty-four na sa akin yun, yun ang kasabihan na wala pa, pero angkinin mo na.
Ba, fruit, fruit, fruit naman yun. Yung, aba, yun naman talaga kasi ang, ang pananampalataya pong ipinagkaloob sa atin, yung mga bagay na hindi mo nakikita.
Oo, kasi pananampalataya yun eh. Oo. Oo.
Pero pinaniniwalaan mo, pinaniniwala mo, di mo nakikita ang dalawang mata mo.
At mangyayari. Oo. Di mo.
Pero pinaniniwalaan mo.
Oo.
Kasi mali.
Pero, oo, ganun ta.
Kaya, kaya, ang ganda-ganda ng ano eh, yung, yung pala mo pagka talaga ang Bible na nagsalita, walang mintis eh.
Oo.
O sa eleven twenty-four, ang sabi.
Oo. Oo, sabi ni Jesus, sampalatayanan ninyo. Lahat tinanggap na ninyo.
Hmm. Kaya tandaan ninyo, ano man ang hilingin ninyo sa Diyos sa panalangin, manampalataya kayo, natanggap niyo na.
Oo, napakaliwanag. Oo. Mm-mm. Oo.
Ano ba yung pananampalataya? Eh di yung mga bagay na hindi mo nakikita, pero pinaniniwalaan mo.
Yan.
Okay.
Oo. Oo yan. Sa Hebreo naman yun.
At matatanggap na ninyo. Oo, yun.
Oo.
Ayun yung isa sa bagay na napakaganda.
Oo.
Kaya, <clears throat> kasi bakit?
Kaya dalawang ano ng tao eh.
Kasi sa, sa Second Corinthians, sa sulat ni Pablo, four eighty, sabi niya, kung ang mga bagay <clears throat> na, na nakikita ko ay pinahalagaan ko, mas lalong pinahalaga ko yung mga bagay na hindi ko nakikita.
Oo. Yung, oh yan. Oo.
Halimbawa ako, nakikita ko to. Alam ko kung saan ako liliko.
Oo.
Herbosa, kasi nakikita dalawang mata ko eh.
Oo.
Pero ito likod ko, hindi ko nakikita.
Nakikita mo na. Mm.
Hindi ko nakikita.
Tama yung sinabi ni Pablo.
Pero, pero pinaniniwalaan ko na kapag ka ito, kahit hindi ko nakikita, makakarating ako sa paroroonan ko.
Oo. Oo. Tama yung sinabi ni Pablo.
Kasi kasama ko ang Panginoon. Napakasarap yung mabubuhay ka, mamamatay ka dito, nakakakuha ka ng bagay na mabuti kahit na pinipersecute ka. Ganun talaga eh.
Ay talaga, pe-persecute ka talaga.
Kasi ang linaw-linaw ng John fifteen eighteen, bago kayo, bago kayo persecute.
<laughs> Si Jesus nga. <laughs> Ako muna.
Oo. Eh ako muna. Kasi bakit?
<laughs>
Pag-aralan natin. Eh yung banal na Espiritu kasi, nagpapahingalay sa atin dalawa.
Oo. Sa kanila, wala kasi.
Nananahan sa atin dalawa.
Wala kasi sa kanila yon.
<laughs> Kaya tayo, tuloy-tuloy lang.
Wala yung <laughs> Ako, ako wala kang ako namang ano, sige lang.
Tuloy-tuloy lang.
Eh, ang katwiran ko nga, mamamatay din lang tayo. Eh, di dito na ako mamamatay.
Kasi bakit? Eh, ang sabi ni Pablo, kay Timoteo, hindi pa sila nakukulong. Sabi niya,
Oo.
Timoteo, anak, anak niya sa pananampalataya, sa pagka, uh, anak sa pananampalataya.
Oo.
Kung saan ka tinawag, manatili ka na lang dyan.
Yan, tama yun.
Kasi dahil dyan, sa iyong pananatili, makakuha ka, makakakuha ka ng maraming benepisyo. Anong benepisyo? Yung maglalago ang, ang spiritual, yayaman ka sa spiritual.
Mm.
Sa pamamagitan ng pagtuturo, sa pamamagitan ng pananatili. Kaya kung saan ka tinawag, kung saan ka church, doon ka na lang.
Sa, oo, kaya nga, sabi da, sa Korinto, sinabi rin ni Pablo, yung gano'n, sa katinawa. Kaya, kung minsan, habang tumatagal, habang talagang malawak ang salita ng Diyos. Habang tumatagal, mas lalo ako marami na didiscover.
Kasi,
Biyaya naman ng Diyos, oh, share ko naman sa iba. Kasi tayo, uh, bilang mga mananampalataya, talagang ito ang buhay natin. Ang ipatotoo natin ang ating Panginoon. Kaya minsan, yun nga Muslim, sabi niya eh, nag-comment siya sa akin.
okay.
Sabi ko, o, tatanungin kita kako bago kita sasagutin sa tanong mo. Naniniwala ka ba sa Bible? Eh, Muslim ako eh. O, huwag na tayo ano, kasi hindi ka rin maniniwala kahit basahin ko yung Bible.
Oo, kasi, kasi kung di, kung i-deny niya, hindi ako naniniwala. Eh, hindi ko po pwede sabihin sa iyo yung katotohanan. Kasi nasabi doon sa Matthew seven six, naalala ko, hindi po pwedeng ibigay ang perla sa baboy.
Oo, baka...
Yuyurakan lang. <laughs> Brad, ba?
<laughs> Sige, God bless sa atin dalawa.
Oh.
<laughs> Ikot ko muna ito. Tara, Summer. <laughs> Ayan, ano. Napakasarap uh, namnamin yung salita ng Diyos. Ano po, na meron po isang kapwa Kristiyano, nagsishare din siya. <laughs> Kaya medyo na-stuck po kami sa isang lugar at si Summer ang inyo nakikita. <laughs> O ano, marami namang pera. Si ano, kumukuha rin ng mga bote kagaya mo ah. Kita mo? Nakita niya may pera, no?
<clears throat> Sige, hanggang dito na lamang po, ano? Ang aming paglilibot ni Summer, paglalakad, pag-walking-walking, nakasikat po ang araw. No? Vitamin C. God bless us all po.